The mayor we never had. Ito ang pahayag ng ilang mga residente ng Barangay Tres de Mayo na nagpahayag ng matinding kalungkutan at panghihinayang matapos ang pagkamatay ng kanilang kapitan na si Oscar Dudong Bukol. Sa loob ng mahigit 12 taon sa politika, wala silang masabi na masama dahil sa kanyang kabutihan at pagiging matulungin, lalo na sa kanyang tunay na serbisyo sa barangay. Dagdag pa nila, sa pamamahala lamang ni Kapitan Dudong Bukol, naging mapayapa ang kanilang barangay at siya lang umano ang nakagawa nito sa lahat ng dumaan na kapitan ng Tres de Mayo. Mayroon ding panghihinayang ang komunidad dahil bihira silang makakita ng lider na handang lumaban para sa kanila, lalo na sa mga inaapi. Gayunpaman, inamin ng mga residente na nabahala sila noon sa sitwasyon ng kapitan dahil sa kanyang mga political stance at pananaw sa gobyerno na posible raw naglagay sa alanganin sa kanyang buhay. Hiniling ng mga residente na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Kapitan Oscar upang makamit ang kapayapaan sa kanilang lugar. Sa nakitang kapasidad kay Kapitan Bukol at paghahangad ng reforma sa lokal na pamahalaan, malayo pa man ang eleksyon ay ini-endorso na ito na maging alkalde ng Digos City.
Dagko gyud salig ang mga taga Digos sa iya. Sayang kaayo, sir, dako kay siyang kawalan dili lang sa Tres de Mayo. Ingon gani sila nga the mayor we never had.
Oh, balaka gyud mi, sir. Ay, bisag kinsa naman siguro. Mabalaka gyud nga ang iyang kinabuhi ba murag gisugal. Sugal gyud iyang kinabuhi. Nakaana gyud mi sa mga ba nga iyang pangistoryahon ang iyang kinabuhi ba murag nagwibili. Kay musukol mo gyud sa dinagko gyud.
Ato lang iampo si Dudong nga mapahimutang siya sa saktong pagpahimutang.
Inaasahan na patuloy ang paghahanap sa mga salarin at ang paglilinaw sa motibo ng krimen. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.